Sa bawat tag-init, iisa ang hinahanap ng maraming Pilipino: malamig na pakwan. Matamis, makatas, at nakakawala ng uhaw. Pero alam mo ba na ang simpleng prutas na ito ay may taglay na mga katangiang hindi lang basta pampalamig, kundi gamot din sa iba't ibang karamdaman? Maraming taon na nating kilala ang pakwan bilang simbolo ng summer. Pero sa likod ng pulang laman at berdeng balat nito, nakatago ang mga benepisyong kayang tumulong sa ating katawan sa paraang hindi mo iisipin. Ang pakwan o Citrullus lanatus ay isang uri ng prutas na galing sa pamilya ng mga kalabasa at pipino. Oo, tama ang narinig mo, kalahi pala ito ng pipino. At ayon sa mga sinaunang tala, unang tumubo ito sa Afrika, kung saan ginagamit ito hindi lang bilang pagkain, kundi bilang tubig sa disyerto. Dahil sa sobrang dami ng tubig sa loob ng bunga, ito'y nagsilbing natural hydration source para sa mga manlalakbay noon. Ngayon, tanungin natin ang sarili natin. Kung kaya nitong panatilihing buhay ang mga tao sa gitna ng disyerto, ano pa kaya ang kaya nitong gawin sa ating kalusugan? Ayon sa mga pag-aaral, 90% ng laman ng pakwan ay tubig, ngunit ang natitirang 10%, iyon ang sikreto. Dito nakatago ang mga bitamina, mineral, at antioxidants na nagbibigay ng lakas, proteksyon, at lunas sa katawan. Isa sa mga pinakakilalang sangkap ng pakwan ay ang lycopene, isang antioxidant na matatagpuan din sa kamatis. Ngunit alam mo ba, mas mataas pa pala ang lycopene content ng pakwan kaysa sa kamatis. At ayon sa mga eksperto, ang lycopene ay tumutulong upang pababanin ang panganib ng sakit sa puso, cancer, at pamamaga ng mga ugat sa katawan. Ngunit hindi lang iyan. Ang pakwan ay mayaman din sa citrulline, isang amino acid na nakakatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo. Kapag napunta ito sa ating katawan, nagiging arginine ito, at iyon ang tumutulong upang mas gumanda ang sirkulasyon ng dugo.
Kaya pala sinasabi ng mga herbal expert, ang pakwan ay natural na booster ng energy at stamina. Hindi mo na kailangang uminom ng energy drink minsan, isang hiwa ng pakwan lang, sapat na. Sa tradisyonal na medisina, ginagamit ang pakwan hindi lang ang laman, kundi pati ang balat at buto nito. Ang balat ng pakwan, pinakukuluan at iniinom bilang pampaihi o natural diuretic. Ito'y nakakatulong sa mga may urinary tract infection, kidney stones, at pamamaga ng pantog. Ang buto ng pakwan, kapag pinatuyo at giniling, ginagamit bilang pampatibay ng puso at panlaban sa anemia dahil ito'y mayaman sa magnesium, zinc, at iron. Sa China, may tradisyon pa nga ng pag-inom ng pakwan seed tea na sinasabing nakakatulong para sa healthy kidneys at balanced blood pressure. Pero teka, may kakaibang katangian pa ang prutas na ito. Alam mo ba na ang pakwan ay may kakayahang magpababa ng stress? Oo. Dahil sa kombinasyon ng bitamina A, B6, at C, nakatutulong ito sa paggawa ng serotonin, ang happy hormone ng ating utak. Kaya kung ikaw ay pagod, balisa, o bugbog sa problema, minsan, kailangan mo lang pala ng malamig na hiwa ng pakwan. Ngunit higit sa lahat, ang pakwan ay isang simbolo ng buhay at balanse. Tubig, asukal, bitamina, at mineral, lahat naroon sa perpektong sukat. Isang simpleng prutas na kayang magbigay ng kalusugan, kaligayahan, at kabusugan sa katawan. Sa bawat kagat, hindi mo lang tinatamasa ang tamis ng tag-init, kundi ang gamot ng kalikasan na matagal na nating nakaligtaan.
Kaya sa susunod na kumain ka ng pakwan, alalahanin mo, hindi lang ito pampalamig o pampatanggal uhaw. Ito ay isang regalo ng kalikasan, puno ng benepisyo, kwento, at lakas sa bawat hiwa. Huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam ng hiwaga ng mga halaman at prutas sa ating paligid.